Magandang araw, mga ka-Spike, mainit na laban na naman ang ating aabangan. Ang napakahalagang laban ng Alas Pilipinas kontra Kazakhstan. Ito ang do or die game para sa semifinals ng AVC Challenge Cup 2025. Pero teka, nasaan si Angel Canino? Bakit tila hindi ginagamit? At may matinding balita rin kay Anarkulova ng Kazakhstan. Injured daw? At sina Dawn Macandili at Jen Nierva ba ang susi sa tagumpay ng bansa? Kung trip mo po ang ganitong content, huwag kalimutang mag-follow at pasubscribe na din. Tara, alamin na natin. Ang Alas Pilipinas ay nasa isang critical na posisyon ngayon. Pagkatapos ng pagkatalo sa Vietnam, kailangan nilang manalo sa laban sa Kazakhstan para makapasok sa semifinals. Sa grupong ito, malalakas ang bawat kalaban. Pero sa likod ng lahat ng pressure, nakatayo pa rin ang ating national team. Buo ang loob, buo ang puso. Napakadaming fans ang nagtatanong, nasaan si Angel Canino? Bakit tila hindi pa siya nailalagay sa loob ng court? May mga ulat na baka hindi pa siya 100% mula sa isang minor injury. May posibilidad din na sinusubukang i-preserve siya sa coaching staff para sa mga crucial na bahagi ng torneo. Pero sa ganitong klaseng laban, they must win. Maraming umaasa na makikita na si Canino sa court. Sa kabilang banda, malaking balita ang lumabas mula sa Kazakhstan. Si Christine